Dahil may magbibigay na naman sa atin ng regalo, itong L three na to, hindi ko alam kung kasama ulit yung L three ha. Tingnan natin ano kaya itong regalo at sino kaya nagbigay. Let's go!
Let's go!
Ay!
Morning! O, yan.
Wow!
Kasama ba yung L three, madam?
Wow!
Kasama yung L three hundred? <laughs> Picture muna tayo, Mi.
Picture mo kami. <laughs> Picture tayo, picture tayo.
Ang ganda naman ng gising ko. May maagang regalo.
Wow!
Actually, kagigising ko lang talaga. Medyo pagod po ang lola mo, di ba? Dahil kagagaling lang natin sa mga racket.
Video mo.
So, ayan.
Binigyan ka ng
Napakaganda ng gising.
Sir, andito na. Eto.
Kausapin ko.
Kausapin niyo po. Hello, kuya. Good morning. Ito, kausapin niyo po. Ipapareceive ko na.
Hello po. Good morning. Good morning, sir. Magandang umaga po. Ako po si Diwata. Ang napakaganda ngayong umaga. Naka-smile talaga ako dahil may na-receive akong blessing galing daw sa'yo. Ano? Galing kay Vice Ganda? Hello, maraming salamat. Ayan, pinadalaan ako ni Vice Ganda ng ano, ng upuan, mga branyo, at saka yung lamisa.
Table.
Ay, sir, tatanong ko lang, sir, kasama po ba?
Tent, may tent.
Ay, may tent pa? Ay, saka tent, maraming tent, tatlo yata.
Oo.
At saka, tatanong ko lang, sir, kasama po ba yung van? <laughs> Ay, ay, Diyos ko, aka, akala ko ba naman kasama yung van? Pero maraming salamat kamo, sir, ha? Maraming salamat. Alam mo ba si Vice Ganda? Idol ko talaga yan noon pa. Um, sayang, hindi kami nagkita. Pero sa bagay, sa pamamagitan sa Vice Ganda pupuntahan ko. Gusto ko mag-content kami para ano, sikat din ako. Para maraming views sa mga vlog ko. <laughs> Maraming salamat. Sabihin mo na lang kay Vice Ganda na pinapaabot ko kamo. Maraming salamat sa napakagandang blessings na galing sa kanya. So, na-appreciate ko po ito lahat. At saka yun lang, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Oo, sige. Ipipicturean ko. Actually, iba-vlog ko nga ito ngayon para makita nila na galing kay Vice. Oo, oo, oo. Sige, iba-vlog natin. Videohan nyo ako ha. Iba-vlog natin to. Salamat sir. Ibababa ko muna. Bubuhatin ko muna. Ay, gingging, gingging.
Ano, sir?
Pasuyo nga. Ano mga lalaki dyan, Rick? Mga lalaki nga dyan. Buhatin muna natin.
Oh, may libre ka daw chicken. May chicken daw.
Ayan, oo. Um, padala na lang kita ng chicken. May bagong luto ba ng chicken? Rico!
Pre, dadaan pre, magasgas pre.
Ayan siya. Nababa na siya. Ayan yung mga bigay ni Vice Ganda. Papakita natin. Oh, teka lang ah. Wait lang.
Ayan, ito mga upuan brand new. Diretso, diretso, doon, doon, doon banda. Upuan, marami siya. Ayan, mga brand new talaga yan. So, ayan, ayan, ayan. Yan upuan. Plus, ilabas nyo na. Ilabas nyo na, boys. Plus, dalawang mamahaling lamisa, mga sosyal ito. Tatlo. Dali na kayo binibilang ko apat. Naku, Diyos ko, napakaganda ng mga lamisa. Limang lamisa, ayan. Galing kay Vice Ganda, Vice. Maraming salamat. I love you, Vice. Tapos ano yan, tent. Ayan, tent. Ito ganito, tent, tatlo. So ayan, maraming upuan, limang lamisa, tapos tatlong tent. Ito mga ganito ha, tent. Ah, gusto ko lang pasalamatan talaga si Vice. Taong, taos puso pa ako nagpapasalamat. Ako po si Diwata. Siyempre ang may-ari ng Diwata. At controversial ngayon na Diwata Pares Overload. Maraming salamat sa Vice dahil nag-share ka ng iyong blessings. At siyempre gusto ko rin pasalamatan yung mga taong sumusuporta sa akin. At siyempre kay God kasi di ba maraming blessings na darating sa atin sa tulong din po yan ni God. Kaya maraming salamat sa mga taong sumusuporta kay Diwata Pares, lalong-lalo na kay Vice. Maraming salamat po. Mua, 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 mua.